Ayan, isang makulay at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapintura. Ah, ngayon maghahalaman po tayo. Ayan, kung nakikita nyo po, kumuha po ako ng carabao manure sa bukid. So, ang gagawin natin, yan, didikdikin natin yan, pupulbusin natin hanggat kayang mapulbos para gawin natin siyang fertilizer, organic fertilizer sa ating mga pananim. Lalo-lalo na po sa mga pechay, yan po ang gustong-gustong Uh, inilalagay sa kanilang mga puno. So, yan, iwas pa po tayo sa mga nabibili nating mga chemical na mga pampataba. So, yan, talagang ano po yan, natural na uh, ilalagay po natin. Yan po yan ang ano ng carabao manure. So, kinuha po natin yan sa bukid. Tuyo na ngayon, pupulbusin natin at ihahalo natin sa kanilang mga paso. So, yan guys, marami akong kinuha. Isang plastic bag na malaki. Marami na tayong mapaglalagyan ng kanila, ng ating fertilizer na yan. So, sa ganyan, safe pa po tayo. Hindi na tayo bumibili ng mga uh, pataba, yung mga abono. Sa bagay, uh, kung ano, bumibili rin tayo, ilalagay din natin. Pagka yung ganyan na gusto nating uh, organic lang, yan na lang gagamitin natin. So ngayon na yun, no, nakapag-uwi ako ng tatlong plastic na bote ng Coke na one liter. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng D I Y na uh, paso sa mga plastic na yan. So, ang gagawin natin ngayon, putulin po natin yung kanyang pinaka sa ibaba, yung puwitan niya para doon natin ilagay o doon tayo maglagay ng lupa. Ayan, tanggalin po natin yung pinakapuwit na yan. Medyo mahirap pong tanggalin dahil makapal lang. So, kailangan meron tayong ano, uh, cutter. Kaya yan, kumuha ko ng cutter para mabilis uh, putulin yung pinaka puwitan ng plastic bottle na yan. Ayan. So, yan, inipon ko po yan. At yung iba po hindi pa po nakikita, marami pa po dun. Baka makapag-uwi pa po tayo para mapagtamnan at gawin natin siyang paso. So, kagaya ko po, yung taniman ko dito, napaka, napakaliit lamang po. Siguro nasa sixty square meter lang. Uh, kaya kailangan po natin gumamit ng mga ganyan. Magpapaso tayo o magsasabit tayo ng mga pananim natin mga pechay. Ganyan ang gagawin natin para maka, Makapagtanim din tayo kahit na maliit lang yung ating taniman. Ayan. Ayan, bali tatlo sila. Dadagdag lang natin dun sa tatlo ko pang nakahang na pinagla-, oh, anim, yan. So ngayon ang gagawin natin, bubutasan natin yan. Kailangan meron po tayong ganyan na soldering gun. Ah, kailangan lang po mainit yung ating ano bago natin tusukin para matusok yung ating o mabutas yung ating uh, mga plastic bottle na yan. So kailangan talagang mainit. Kaya tingnan nyo, hindi pa siya mainit kaya uh, umaano po yung umaano pa yung ano, matigas. Matigas kasi ang plastic bottle na yan. So ayan guys, ayan, nakakapagbutas na, medyo mainit na yung ating soldering gun. Ayan, lalagyan din natin siya ng butas sa mga gilid-gilid na yan para hindi ma-stuck yung tubig. Merong pagtutuluan yung tubig sa nilagay nating lupa. Kailangan lang po punuin natin siya ng butas para dyan lumabas yung excess water pagka nagdidilig tayo. Ayan, pagka meron po kayong ganyan, huwag niyong itapon. Pwede niyo pong gawin taniman ng mga kung ano-ano mang gusto niyo itanim, kamatis, sili, marami pwedeng itanim sa mga ganyang pinaglagyan ng mga bote ng soft drinks. Uh, kolektahin ninyo para gawin natin, gawin ninyong D I Y pot. Sayang po sila. Kaysa sunugin o kaya uh, ibenta, pwede niyo pong ibenta. Pero mapapakinabangan po natin yan sa loob ng bahay. Kung wala tayong sprinkle na pandilig, ayan, lagyan lang natin butas yung kanyang takip. Tapos punuin ng tu-, uh, tubig, squeeze lang natin. Ayun, para ka nang, para ka nang nagkaroon ng uh, instant na sprinkle na pagdilig sa mga halaman. So, maraming useful po yung mga ganyan mga kapintura, kaya huwag natin po silang itapon, huwag natin silang sunugin. Ayan, medyo natagalan tayo sa pagbubutas dahil mas maganda maraming butas para yung tubig hindi mag-i-stuck sa loob. Ayan, kailangan kung isasabit natin, lalagyan niya natin siya ng, dapat sana yung straw na yung puti, kaso wala po tayo. Ayan, ang available, available lang po yung straw na Pwede naman dyan para pangsabit. Yan kasi mga paso na, yung kasing ginawa natin yan, hindi siya na pwedeng itayo dahil nga pabaliktad yung ginawa natin pagbutas. So, ang magiging epekto niyan, ayan, gagawin natin silang hanging, hanging pots. Kaya nilagyan natin siya ng butas na ganyan para mapaglagyan natin ng tali. So, yung unang nagawa natin, medyo maliit yung kanyang hawakan. So, pinalitan natin, hahabaan natin ang kanyang, ayan, medyo maliit siya. So, kailangan habaan po natin yung ating tali para pagka lumaki na yung pechay natin, hindi sagabal yung tali na yon, no, sa mga, sa mga dahon ng patola. So, ayan guys, yung mga, mga straw na yan, huwag nyo rin itinatapon, pakinabangan, makikinabangan din yung mga pantali na ganyan. Ah, pag namili tayo sa mga, pag may namimili sa mga hardware, yan ang pinantatali nila sa mga binibiling kahoy, plywood. So, kunin po natin yan para magamit po natin. Pwede din, pwede rin gawing balag yan. Kung nakita nyo na yung aking balag, ah, gawa lang po dyan sa straw. Na pinulot-pulot ko lamang po doon sa aming trabaho kasi susunugin lang doon, sayang. Ayan, kaya binutas ko siya sa gilid para malagyan siya natin ng tali. So, kung hindi ka pa po naka-subscribe sa aking channel, ayan po, paki-subscribe na po ako. Huwag pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ginagawa. At meron pa rin po ako ng F B account. Paki-follow na rin po ako, Joseph Salita the second. Ayan po yung ating F B account. So, ngayon natapos na natin yung ating D I Y pot. Ayan, it's time na maglalagay na tayo ng lupa. Lalagyan na natin sila ng lupa. Ayan, yung pinulbos nating carabao manure, nilagyan natin ng lupa. So yan, ihahalo natin. Kahit hindi na natin lagyan ng abono yung lupa, okay na yan, yung carabao manure. Para organic talaga yung ating pataba o fertilizer. Yan, siksikan lang po natin siya ng lupa para ano, para hindi malubog yung tatanim nating gulay dyan o pechay. Kailangan siksik yung lupa sa loob.
Uh, nagpunla tayo kasi ng mga, naglagay ako ng mga buto ng pechay doon sa mga, ayan yung nakikita nyo yung may talong, ayan. Ngayon malaki na sila, pwede na silang ilipat. So unti-unti, uh, nag-iipon ako ng mga plastic bottle para pagtamnan ng ating mga pechay na ipinunla.
La tabi. La.
So yan, nakatatlo na, nakatatlo na tayo. Gagawin lang natin yan kung paano natin matatamnan dahil hindi pwedeng tumayo dahil nga yung pabaliktad natin kinat yung kanyang puwitan. So ang gagawin natin, ayan, isasabit muna natin sa bakal. Gumawa ka lang ng sabitan. Ayan. Yan ang paraan na ginawa ko para makatanim ako kahit ako lang mag-isa. Wala tayong cameraman at wala tayong tagahawak. So yan ang naisip ko, dapat nakatali o nakatali sa taas para makapagtanim tayo. So binaba ko ng konti dahil medyo mataas. Okay, maglilipat na tayo ng punla ng pechay. Ayan o. Ayan, kung nakikita nyo yung nakahalong talong dyan. Ano po yan? Yung talong na dwarf daw na talong na marami po. Pag nagbunga, marami. Kumpul-kumpul. Tapos yung kanyang puno, hindi siya masyadong lalaki. Tingnan natin kung mapapaganyan natin na tubo yung maging dwarf talong. So kung nagtatanim tayong ganyan, dapat po sa malilim muna natin ilagay bago natin sila isabit. Uh, isabit, kailangan makapag ano muna sila, yung pabayaan muna natin isabit sa malilim. two to three days, dapat nasa malilim muna. Huwag natin isabak sa init ng araw ngayon kasi mamamatay sila, sayang. Tsaka yung pagbunot natin, kailangan kinukuha yung nakapaligid na lupa sa gilid ng kanyang mga ugat para hindi po magalaw yung ugat ng ating itatanim.
Huwag natin silang bubunutin na mano-mano, kailangan meron tayong kutsara na uh, para masama lahat yung nakapaligid na ugat sa kanya. Dapat walang maputol para hindi sila malanta, lalo na po sa init ng panahon ngayon. So ngayon guys, i- ihilera lang natin dun sa pinagtamnan natin uh, para may makasama yung ayan. May tatlo na tayong nagawa. Medyo malaki na rin sila. Yun ang unang nating naitubo, yung pechay. Ayan, medyo na ano yung kanilang dahon, no, nalalanta pagka sa sobrang init. Alas nuwebe pa lang ng gabi yan, pero ah, ng araw, tanghali. Pero tingnan nyo, napa, nalalanta yung kanilang dahon. So, inilagay ko lang dyan para makita yung mga nakahangko pang ibang mga uh, pechay. So, tatanggalin ko rin yan mamaya. Lalagay muna natin sa malilim. Tapos, nagdurog tayo ulit nung ano, ng carabao manure. Yan naman ay ilalagay natin sa mga iba pa natin nakapaso na halaman. Uh, bawasan ng lupa. Tapos yan ang, ang ating ilalagay, yung carabao manure. Ayan, umpisa na tayong maglagay doon sa hindi pa natin nalagyan ng ano, ng carabao manure para lalong magkaroon ng nutrient yung lupa at tumaba yung ating mga pananim. Ayan, ang dami kong kinuha mga yung nakagalon natin, kinuha natin. May lemongrass, may onion, may talong. Ang ginagawa natin ngayon, lalagyan natin sila ng ano sa taas. Yung dinurog kong carabao manure. Idadagdag natin dyan para yun na yung magiging pataba nila.
Yung palang ano yan, yung Taiwan pechay, kaya medyo green, dark green yung kanyang dahon.
Walang pasok bukas ko eh. Walang pasok sa araw. Lumapat ang araw bukas.
Ayan, kaya mas maganda po yung mga halaman natin na nakasabit. Kasi kung nakarekta sa lupa, yung pong langgam na pula, hindi talagang hindi mo ma maaalis na lalanggamin sila.
Ay, pa doon.
Maliban na lang po kung may pang ano tayo, pang spray ng langgam sa lupa. Kaso na ma masasaktan no yung mga pananim natin, lalo na kung mga bagong tanim.
Yun na. Ano?
Kaya naisipan ko, isabit ko na lang, walang langgam, walang langgam na pumupunta sa mga nakahang na halaman ko. So yun, tip ko sa inyo, ganun na lang pong gagawin natin para lalong-lalo na po dun sa walang maluwang na taniman ng mga mahilig magtanim na wala namang maluwang na lupa na pagtamnan. So tip ko yan, ganyan, gamitin natin yung mga gulon size, yan, uh, pinagbasyo ng pintura, kung ano-ano man, mga sirang palanggana, sirang batya, pwede natin pagtamnan ng uh, mga kung ano-anong gulay. Ayan, may kamatis. Ayan, lalagay po natin sa gilid nila. Tapos mga magpalipas ka po ng dalawang araw o bukas, uh, ano mo, ay ano po natin siya, gambulin. Para yung pong carabao manure pumailalim doon sa lupa at yun yung magbibigay ng nutrient doon sa mga ugat ng uh, gulay natin. So, ganun lang po ang ginagawa ko sa mga pananim ko. Mga carabao manure, kung ano man yan. Hindi na po ako naglalagay ng abono kasi masyadong mainit ngayon. Hindi kinakaya ng mga halaman yung abono kasi ma mainit. So, safe pa po tayo dyan sa carabao manure na yan. Yan yung aking lemongrass. Ngayon pa lang po tayo nakapagpatubo ng lemongrass.
Maging masipag lang po tayo, hindi tayo mawawala ng pipitasin sa ating mga bukid, sa ating mga kahit nasa tabing lote lang natin o pwedeng tamnan. Tamnan natin para may mapitas tayo. Same time, mawawalan din po tayo ng nakakawala din po ng inip. Kung wala ka rin ginagawa sa bahay maghapon, mag-garden ka lang, matatanggal at ano. Lilipas ang oras, hindi mo alam dun sa pagtatanim ng ganyan. So guys, sana may napulot kayong tip sa mga video, sa video ko. Ayan, salamat ng napakarami sa inyo. Thank you very much.